Ayan, may kaugnayan sa kwento natin kanina, di ba?
Wow.
Ayan na, great friends lang daw sina Kobe Paras at Kyline Alcantara ayon sa basketballista. Ang tanong, naniniwala ba kayo na wala pang relasyon sina Kobe at Kyline?
Yes! Bunot-bunutan na na nabalita rin natin kanina, di ba?
Baka no,
Oo.
Na ayon sa
baka no na naman ang mabunot ko, ha?
Ito lagi depende.
interview. Alam mo, hindi pwedeng
<laughs>
Oo.
depende to ang sagot.
Lagi kang depende.
Hindi pwedeng depende.
Mm-mm.
Dapat yes or no or both. Hindi pwedeng depende kasi, o naniniwala ba kayo?
Oh, maybe. Maybe ka na lang.
Babe, puso mo
Maybe ka na lang kung ayaw mo
Oo.
ganun din in English, no?
ng depende.
Oo.
Ay, Diyos ko! Ano ba talaga? <laughs> Naniniwala ba kayo na wala pang relasyon
No!
Diyos ko.
sina Kobe Paras at Kyline? Ang nabunot ko ay yes.
Ay!
Oo.
Ay!
Yes.
Oo.
Ako na, pero hindi to gusto ko sana <laughs> joke.
Oh.
Naniniwala, yes.
<laughs> Bakit yes?
Naniniwala ako na wala pang relasyon sina Kobe at si, ano, Kyline
Kyline.
Kyline, naniniwala ka na wala pa silang
Alcantara. Kasi, di ba, na wala silang
Wala silang
relationship?
relasyon, ha.
Oo.
relasyon.
Naniniwala ko kasi na-interview na naman si Kobe Paras.
Mm.
Oo.
Siyempre, sila naman nakakaalam kung talagang may relasyon na sila o wala. Bakit naman natin sasabihin may relasyon na sila kung mismo ang si Kobe ay nagsabi na we are just great friends, close lang kami. So sasabihin ba natin sinungaling ang isang tao kung yun lang talaga ang na kanilang relasyon bilang isang magkaibigan?
Mm.
So naniniwala ako sa kung ano man ang sinabi ni Kobe Paras, yon ang totoo.
Mm-mm.
Hindi pa sila talaga magjowa ni Kyline Alcantara.
Talbog!
Ako ay naniniwa, ako ay naniniwala pa rin sa gasgas na kasabihan na action speaks louder than words.
Ikaw naman, Mildred. Oh.
O, di ba? Di ba? Yun ang sinasabi nila na great friends sila. Pero marami ang nakakakita sa kanila na parang ang pagkilos nila ay hindi naman parang great friends lang. Ang sweet-sweet nila dun sa bar.
Ah.
Tapos pag umu-, umuwi sila, dalawa lang sila.
Mm-mm. Ah.
Tapos dun na, dun sa B G D, B G C na spotted sila, dalawa lang silang sweet na naglalakad na naka-holding hands.
Mm-mm.
Tapos sa G M Gala Night, talagang pagdating ni Kobe doon ay talagang hindi na sila mapaghiwalay ni ano, ni Kyline, at hanggang paglabas ng venue, talaga namang hawak-hawak ang bag at saka naka-holding hands pa rin. So bilang babae, ito yung punto ng babae ha, na parang feeling ko more than friends na sila.
Ganon. Mm. Oh. Ganon.
Ganon.
Pero, di ba sabi niya, great friends, close friends, pwede ginagawa naman niya yon dahil nga nanliligaw pa lang siya.
Oh.
Pero siguro eventually, papunta sila doon sa talagang mas malalim na relasyon.
Oh, oo. Kaya ako muna.
So, Ay!
Mm.
Dagdag ko lang, teka, dagdag ko lang, Kuya Romel, ah.
Teka, wala pang five minutes, push mo.
Oo, oo.
Sandali, pwede ako
Minamadali.
Oo, hindi, dagdag ko lang yung kani yung yung
magsalita? Oh.
Ay,
Oh, ayan,
point ko.
<laughs> tama, tama, ikaw
baka maubos, hindi ako
Oo.
na. Go, go, go.
makapagsalita, ah.
Wow. Pero ayan ang tama, both.
Ako naman, oo, ako naman both kasi, ah, naniniwala ako kasi yung P D A nila, 'di ba, sobra na talaga.
Oh. Okay.
Hindi naman kasi kung wala kasi kayong relasyon, hindi niyo magagawa yung mga gano'n-gano'n.
Okay.
So ako naniniwala may relasyon na sila, pero pwede rin namang mm, at the same time naman, pwede rin namang wala.
At the same time,
Kasi baka naman gusto lang nilang oo, hindi at saka ito, baka gusto naman din nilang mapag-usapan.
Mutual, parang mutual understanding.
<laughs> nagigimik pa sila sa lagay na yan.
<laughs> Parang gano'n lang ang feeling ko.
At least napapag-usapan naman sila lagi, di
Hmm, correct, 'di
Oo,
ba?
ba?
oo. Pero tayong tatlo great friends, parang hindi naman tayo
Mm.
Tayo, girlfriend, hindi naman tayo nag- pwede naman dagdag kakaan.
nagho-holding hands, ah.
Eh, paano naman kasi?
<laughs>
<laughs> Basta great friends tayo, friends forever, B F
Wala <chuckles> Oo,
Oo, oo.
Fs tayong tatlo, di ba?
yes, correct, hmm.
Hindi, tsaka ito wala na sa debate, irespeto rin natin yung kanilang privacy, 'di
Oh.
Oo, kung yun ang
Mm.
ba? Kung ano man ang meron sila, baka naman mas komportable silang i-keep muna nila,
sinabi. Correct.
Oo.
'di ba?